Happy anniversary, Sinag Alab two thousand fourteen dash zero one. Yo, what's up mga kahambre? At nais ko lang batiin ng happy eleventh uh, years anniversary ng Sinag Alab two thousand fourteen dash zero one lahat ng mga kabatch ko. Kaya ito, meron na tayong uh, anniversary shirt. At ito ang sample natin, ayan, from Cronus. Ayan, uh, pag gusto nyo umorder, i-P M nyo lang ako. Dalawa to, t-shirt and then long sleeve. Pwede nyo pang warm up, pag basketball, pang motor. Uh, kaya kahit saan kayo na-assign, Luzon, Visayas, Mindanao, i-P M nyo lang ako. Ito, seven hundred. And ito na naman ay six fifty. Paalala lang po, para lang po ito sa mga pulis na mga kabatch ko ng two thousand fourteen dash zero one. Ayan, ah. Isusuot natin para makita nyo yung fit. Ito, medium tong binili in order ko eh. Kaya salamat na uh, Batch Tol, uh, Eman Reyes. Ayan, oh. Fit na fit. Ayan, medium para kita yung mga muscle nyo. Para ngayong anniversary natin ngayong September thirty. Pang eleven years na, okay? Ayan, oh. Fit na fit. Kung makikita nyo, kita yung muscle. Talikod. Ayan, kaya P M nyo ako para isend ko sa inyo yung Google Form or pwede tayong mag-manual. Plus shipping pito, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. six fifty to. And then, itry natin yung ano. Hintayin naman natin ang long sleeve. Ito, pang motor talaga to. Or kung nasa probinsya kayo, mainit or nagba-basketball kayo, pang warm up. Oh. Mga pogi na gawa ng Cronus. Uy. Ayan, oh, pang ba, parang varsity ka na nito. Uy. Ay, grabe naman yun. Ayan. Uh, P M nyo ako sa lahat ng mga kabatch ko ng two thousand fourteen dash zero one. Ayan na yung mga design, no? Tanggal muna natin. Ayan, mamimili kayo dito. May mga iba't ibang uh, hood. Basta i-P M nyo ako, isisend ko sa inyo yung mga picture ng mga style ng uh, gawa ng Cronus. Okay? P M nyo ako na. Ngayon na, bilis kasi September five, magka-cut off tayo ng order. Okay? P M na. Let's go! And happy anniversary sa lahat ng Sinag Alab two thousand fourteen dash zero one.